Si Brice Hernandez sa tell-all umano sa unang hearing ng Independent Commission. Isiniwalat din ang detalye sa bagong lead na maituturing naman ng komisyon. Kaugnay may nakalap pang report si Bombo Isa Cotoner.
Humarap ngayong araw si dating Department of Public Works and Highways Bulacan First District Assistant Engineer Brice Erickson Hernandez sa unang hearing ng Independent Commission for Infrastructure bilang bahagi ng malalimang investigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa mga flood control projects sa Bulacan. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ang special advisor din ng I C I, napagpasyahan ni Hernandez na makipagtulungan matapos maipaliwanag sa kanya mga posibilidad at kahihinatnan ng kanyang desisyon. Dagdag pa ni Magalong na sa kanilang pagdinig ay may mga impormasyon na ibinahagi si Hernandez na maaaring maging bagong lead din sa kanila. Anya, isiniwalat niya ang lahat ng detalye na alam niya at ang ilan dito ay hindi pa niya nababanggit sa mga forums at hearing na nangyari sa mga nakaraang linggo.
Good, uh, very constructive na interview ngayon. Una si Mister Brice Hernandez, followed by the former secretary ng D P W H, Secretary Bonoan. At very cooperative si, si, uh, si um, Brice. No? To cut it short, talagang tell-all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify palalo yung iba, iba pang mga sangkot. Nasabi-sabi ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum. May mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa amin.
Maliban kay Hernandez, humarap din sa komisyon si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan upang magbigay ng paliwanag. Ang naging pagdinig ay naging closed-door meeting, ngunit inaasahan pang magpapatuloy ang mga pagdinig ng Independent Commission sa mga susunod na araw at marami pang personalidad ang iimbitahan para tumistigo. Kasabay nito, ngayong araw din voluntaryong isinuko ni Hernandez sa komisyon ang kanyang luxury car na G M C Denali na nagkakahalagang twelve million. Bukod dito, plano rin niyang isuko pa ang iba pang mamahaling sasakyan, kabilang isang Ferrari na tinatayang nagkakahalaga ng fifty-eight million, isang Lamborghini na nagkakahalaga ng thirty million hanggang forty million at ilang mga mamahaling motorsiklo. Ayon kay Magalong, nais umano ni Hernandez makipag-cooperate sa komisyon kaya niya ito isinuko.
Sir, other than other than this car, may mga talagang susunod.
Meron pa, meron pa yung, uh, turn over yung Ferrari na worth, uh, fifty-eight million.
Ano pa po yun? Mm.
Tapos Lamborghini na which is worth about between thirty to forty million.
Mm. Mm.
May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin.
Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo?
He would like to cooperate uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya.
Explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya.
Posibleng makipag-ugnayan din ang komisyon sa Bureau of Customs upang beripikahin ang importation at legalidad ng mga naturang luxury cars.
Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards dito sa mga luxury cars ni Brice?
Uh, titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitignan namin. As an investigator, lahat ng anggulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.